Hmm, kawa, kawa. Kylie! Wait ka lang. Ano na, dali na!
Nangalay na ako. Kanina pa ako naglakad pa.
<laughs> Wala pa yan, mas mataas pa dun sa pinakataas. Dali na. Dad, dinala mo yung cellphone mo. Dala mo yung cellphone mo. Yung gagamitin natin pang picture. Uy, Saylee! Alis dyan.
Ang taas.
Ha?
Ang taas.
<laughs> Ang taas pala. Wala pa yan, si mama mo. May halhal yan si mama mo.
Ako hindi pa pagod.
<laughs> Ha?
Hindi pa ako pagod. Pero, pero, ang ang bigat ng tao, pero hindi pa ako.
<laughs>
Mapagod na ako. Dala may tubig tayo.
Pagod.
Ako hindi pa pagod.
Hindi ka napapagod?
Oo.
Mamaya, pagod ka. Ha? <laughs> Doon ka sa, tam- sa may hagdan dumaan. Sa may hagdan ka dumaan, mapagod talaga yan. But ito, relax to, man. Biribit-bito na. <laughs> Wala na goal. Pataas na, oh. Wala pa tayo. First station pa lang tayo. Wala pa tayo sa ano. First station pa lang tayo. Ha?
Papunta?
Saan? Ah, padusdos ka?
Pababa. Pero may, lum- may mga lumot naman dito.
Papa, maakyat tayo.
Hindi, hindi.
Hindi dyan naakyatan.
May duwende dyan.
<laughs> Halal. Halal na si mama mo.
Ako hindi pa.
Hmm. Third station. Yun yung si Papa Jesus yan, oh. Oh, tara na.
Pagod ako.
Third pa lang tayo, dali na. <laughs> Wala pa tayo sa ano. Wala pa tayo sa pang ilang station ba to? Hindi, pang ilang station na, na lahat. Pang ilang station lahat. Wala pa tayo sa ano, kalagitnaan.
Papunta tayo doon, Papa.
Ha?
Papunta doon.
Oo, dun sa taas tayo mapunta.
Ako hindi papagod.
Ha?
Ako hindi papagod. Kayo pagod.
Oo, hindi ka pagod, wala kang dinadala. Eh, tama, oh, ang bit-bit ko, ang dami, oh. Hmm, ito, isang bag lang bit-bit, halal na.
Kailangan natin ng tukod.
Tungkod na kalokohan na. Oh, ayan na, di, oh. Sinabitan na ng ano, ng, ano yun? Nilalagyan ng corona.
Puno ng tinik.
Hmm. Lalagyan na yung corona.
Inon.
<laughs> Ano, okay ka lang?
Ako hindi.
<laughs> Hindi ka okay?
Okay, okay lang.
Ano, kaya pa?
Kaya pa.
Meron pa oh.
Lumalaban.
Ma! Meron pa!
Huwag ka magsigaw, kukunin ka dito.
Pagod na, oh. Huwag ka magsabit sa akin. Ang bigat na nga ng dala ko, masabit ka ba sa akin? Ano, kaya pa?
Lumalaban pa.
Pangilan ano yan? Pang five na ito. Pangilang station nga to?
Fourth, fourth yun, fifth.
Hindi, pangilang station lahat total.
Twelve ata? Twelve or fifteen.
Pagod. Nasa ano pa lang sila? <laughs> Nasa third pa lang. O, bibigyan na bibi, oh. Yung bibigyan na siya ng cross. Hmm.
Pagkatapos niyan,
Yun pa. Tara na, balog ako.
Ay, dyan, pantay na. Hindi na ako pagod.
pantay na din ako, hindi na pagod.
Hindi ka na pagod.
Sana all malakas ang stamina. Oh, ang shirt mo, lumalawlaw. Ayusin mo. Ayusin mo.
Paho na ako.
At tubig.
Ito, soft drinks.
Lalo kanya mauuhaw.
Pagod. Ha? Pwede man magpahinga?
Hmm. Magandang suggestion yan.
<laughs> Sabay tayo dyan, no? Kila ano.
Ano po tayo dyan, no? Gusto ko lang magpahinga.
Doon sa tuktok. Ayun, no, plat na ito. Oh, Bibi, ang ganda, Bibi, oh. Ligaw, oh.
Wow! Ang ganda!
<laughs> Maganda, oh. Kita na, oh. Yun, oh. Ligaw, oh.
Nasaan? Naga.
Akit ka dyan, oh. Akit ka dyan, oh. Dyan sa, ano, taas. Akit ka dyan, dali. Dito, dito, dito. Oh, kita mo na?
Nasaan yung naga?
Hindi, anaga. Ligaw yan.
Ayun yung naga o, nakikita ko.
Ay, grabe, manalinaw ka mata mo.
Kita ko yung naga.
Kita mo, naga.
Oo, ayun o. Kulay orange.
<laughs> Ayun yung simbahan, oh. Di na tayo mapunta doon sa isa. Madiretso na tayo sa ano, kabila.
Picture, picture. Meron pa.
Akin ang cellphone mo. Pipicturan. Pagod. Pwede magupo dyan.
Pag nahulog tayo, pahinga mag-swimming.
Ha?
Seven station.
Seven station? Hindi. Ang seven station dun sa baba.
Station pa lang yan.
Oo. Ayun pag ako nakalagay six ayun. Six station, Jesus fall under the weight of the cross. Bababa na tayo.
Parang daan sa Korean. Highway ng Korea.
Bababa na baga.
Hindi na.
Hindi ka natatakot.
Ba't di mo nilalagay ang damit?
Natanggal.
Pa-picture kayo sa kawa-kawa.
Oo, mapicture tayo.
Pagod. Ah, baba pa tayo. Maikot pa tayo. Ang layo pa ikutan natin. Oh.
Nasaan na yung kawa-kawa?
Ayun oh, yung nakalagay kawa-kawa. Ah, baba pa tayo. Ang layo ng ikutan natin. Oh. <laughs> Pagod. Ang pagod na ayop yan.
Pagod.
Ah, puta, hindi na mapapagod ang anak mo. Pagod na. Hindi ka na mapapagod? Ah, puta, gala, di pala napapagod. Pagod na. Pagod na.
Punta tayo dun, Papa.
Malayo, bibi. Maikot pa tayo.
Ito baga may pababa.
Oo, saan?
Ayun.
Saka papunta dun. Kawa.
Kawawa yan, bibi.
Kawa.
<laughs>
<laughs>
Hindi yan kawa-kawa. Kawawa yan. <laughs> Nagbaba ka dyan, kawawa ka. <laughs> Ang ina, pinaraw. Saka lang tayo pinarawis. Tara na. Ay, gusto ko na magpahinga <laughs> sa baba. Puta, pagod na ako.
Tara doon tayo sa baba.
<laughs> Di ba mo pinap-
Uy, di ba may kawa-kawa talagang inaano, inuupuan?
Kawa yun, ay. <laughs>
Siya nga, kawa-kawa, baga kawa.
Kawa yun, yung kawa-kawa.
Akin nalalagay ko yung damit mo, ay ano mo towel sa likod.
Kawawa.
<laughs> Ano?
Kawawa.
Huwag mong ganyan, pasisira yan.
<laughs>
Dito.
Kawa-kawa, hindi kawawa. <laughs>
Kawawa.
Oo.
May
Umayos ka, nangihina na nga ako, naggaganyan ka pa sa akin. Magtakin ka.
pang, pang, pang. Mapunta tayo doon.
Mamaya, be.
Tignan mo, oh, hindi na, hindi ako pawis na pawis. Sub, sab, sobrang pangit.
Sa'yo yan.
Hindi ka napapagod? Wala tayo baba dyan baluha. Pagod na ako.
Si Siley, pababain natin, pababain natin.
Ah, baba ka dyan? Hintay ka na namin dito.
Hintayin ka namin dito sa taas. Kitang-kita ka namin dito kung anong gagawin mo.
<laughs> Kita-kita ka man namin dito kasi mapapagod ka lang. Ah, baba ka dyan.
Kinagat na naman.
Mama, tara.
Mamaya, bibi, pahinga muna tayo.
Mm, Ma. Ma. Ma.
Tingnan mo ako, oh, pawisan, wet gorge look.
Tara na, tara na. <laughs>
<laughs> Punta sa waka-waka, nabulod.
Waka waka.
<laughs>
Kawawa ang ano. <laughs> Kawawa.
Kawawa. Kawakalan. Kawasan.
Kawa, kawawa, kawa, kawa, kawa.
Kawak. Kawasa. Kawakal. Kawasa nga.
Tara na.
Mama, masaan tayo?
Kawa, kawa.
Kawakalan?
Tara na, baluga ko. Ang, ang, la,
Bye-bye.
ang layo pa natin, oh. Puta sa kuya mo na pinadara. Kulang na lang. Pati ang bag mo sa kuya mo na ipadara. Ayos ka. Anak mo man, oh. Yakap mo. <laughs>
Ayan, mas mabilis na daan, baluga, oh.
Bang-bang.
Hindi na tayo mapunta dyan.
Andito man na rin kasi tayo.
Kawasa.
Kasi mapunta pa tayo dun sa, ano, sinutingan ni, ano, Daniel Padilla. Mga anong oras na tayo makakaalis? So, alas diyes na. Dahil pa tayong pupuntahan. Hindi man lang dito ang target natin. Ano, pag dito tayo, diretso na tayong Cagsawa, tapos diretso na Albay, di na tayo mapunta dun sa sinutingan ni Daniel Padilla.
Saan ba yun?
Doon nga sa, ano, eh, oo, sa may simbahan.
Sa may simbahan? Oh, malapit pa lang yun dito.
Malayo pa hindi dito, lado na yun eh.
Ay, hindi ba yung simbahan na yun?
Hindi yun.
Ay, sure.
Yung may Christmas light ang dadaanan natin. Tara na.
Ah, what a beautiful disaster.
Eh, dali na.
Alam ko na. Da, ano yun yung sa gangs ba?
Sama sa gata the beauty flower.
<laughs> Naging Squid Game. Ay, tara na, dali na. <laughs>
Sasabay sa the beauty flower. What is the
Pero mo na lang kami dito.
yellow Malaysian channel.
Akin na yung cellphone mo. Nagbibideo ako na ako ang cellphone.
Pangit ng... Ang pangit ng camera ko.
Sama sa the beauty flower. Sama sa the beauty flower.
Tayo? Sige.
Red, a yellow, a Malaysian channel.
Oo. Init na.
Ganito lang kalaki ang lupa natin.
Ganito kalaki bahay natin. Yung C R natin nandun. Yung sala nandun. Yung kusina na. Yung kusina nandun.
May escalator.
Oo. Escalator. Yung C R andun.
May zipline. <laughs>
Yung kabilang kwarto nandun. Yung kwarto ni Sena <laughs> nandun sa dulo.
Zero zipline na lang tayo, be.
<laughs> Maradyo-radyo na lang tayo, ano. Baluga, baluga, nasaan ka na? <laughs>
Ayusin mo shirt mo. Law-law na naman pangit tingnan.
Ay, naku, buti na lang hindi pa, hindi napakargahin tong isa.
Oh, dito na tayo sa pangilan na to. Ano pangilan ngayon? Yung nandun? Sa dulo? Yung nandun?
Hindi, pang nine.
Ay, pangilan na to?
Yung kirinos yung
Ay, kinross na si Papa Jesus.
Pang ten.
Ay, sinasaksak na. Sa ano? Tagiliran.
maano ng
Oo. Yung sinasaksak na sa tagiliran. Nandito baga, oh. Hmm, sinasaksak sa tagiliran, oh. Tara.
ano kaya yan nasa taas ng ano nila helmet, ano? Buhok kaya yan ng kabayo?
Buhok ng kabayo.
Bakit?
Ko alam. Ako tatanungin mo.
Yun ang assignment ko.
Oh, takilad.
<sighs>
Kaunti na lang, mababa na tayo.
For the goal.
Kita ko, kita ko pa din yung nagaw.
Kita mo pa din yung naga?
Oo.
Asa naga? Turo mo. Ah.
Sige, manuno ka sa punso.
Ikaw nagalawan.
So, ayun guys, pawala na yung pawis namin kasi alam namin malapit na kami makarating sa pinapuroroonan na kailangan namin mapuntahan. Gets mo?
Samasiga the beauty flower. Samasiga the beauty flower. Red, a yellow, a legend summer.
<laughs>
<clears throat> Buti na lang, buti na lang, buti na lang talaga sarili anak ka namin.
Ingat ko talagang aki ka.
Oo.
Wala na akong padaan. Excuse ako. Kailangan ko ng vitamins, baluga. Akin na yung bitbit mo.
Ano ba ito? Bakit?
Three,
Kailangan ko ng vitamins.
Ah, puta galad.
one, go.
Sarap ng hangin.
Kalbo! Kalbo! Kalbo na naman muli.
Laglag ka dyan.
Mama, mama, mamaya mauuhaw ako.
Tara doon na, tara na.
Let's go. Para makababa na tayo.
Hmm. Oh.
Huwag mong bibit, masisira yan. Kanya makakapunta nga.
eleven station na to, ano? Yung pinako na si, ano. Sino nga yan? Yung dalawang yan?
Si Pedro. Saka si Magdalena.
Bakit ka?
Nung bata pa pa, buong akala ko si
Sibuyas. Talahib yan.